Hi guys, marami na kasi ang nagtatanong sa akin tulad nito kung ano na ano daw ba ang mga requirements na kukunin sa nagbebenta ng motor na patay na ang may-ari o registered owner, o anong mga requirements kapag ipapatransfer mo ito sa iyong pangalan kung patay na mismo ang nakapangalan sa Certificate of Registration sa motor o sasakyan man niya. So ang pagpapatransfer of owner nga ng patay na ang nakaregistered owner ay medyo mas maproseso ng konti kaysa sa normal na nabili mo sa taong buhay pa. Uh, dahil ito ay may dagdag na mga requirements. Una sa requirements ay ang original na O R C R. So dapat meron yan kapag bumili ka niyan. Pangalawa, deed of sale na nakanotaryo na may pirma yung isa sa mga tagapagmana niya. Halimbawa, yung asawa niya, tapos may mga anak sila. Kung sino man sa anak nila or sa asawa nila ang nagbenta, wag lang minor kasi medyo mas dagdag requirements pag minor eh. So kapag asawa, uh, kailangan ng pirma niya, or anak na hindi naman na minor, kailangan ng pirma niya sa deed of sale. Tapos ipanotaryo ninyo. Kahit isa lang sa kanila, okay na yon. Pangatlo, kailangan ng I D ng registered owner. Registered owner, ito yung nakapangalan mismo sa O R C R. Pang-apat, I D nung nagbenta sa'yo. For example, yung asawa nung namatay, si Mister or Missus niya, yung nagbenta sa'yo, kailangan ng I D niya with three signs sa gilid. For example naman, yung anak ang nagbenta, kailangan ng at least I D niya. Isang I D. Tapos may perma rin siya sa gilid with three signs. Dagdag ko din, kapag asawa yung nagbenta, kailangan ng marriage certificate. Kung siya hindi kasal ay medyo medyo hindi siya pwede. So kailangan yung anak na lang yung magbebenta kasi hindi sila kasal eh. So hindi mo pwedeng sabing mag-asawa kung hindi naman sila kasal. Okay? Ang death certificate o pang-anim, kailangan ng death certificate. Pang-pito, so ito yung bago sa atin, medyo bago sa pandinig ko, itong publication. Okay? So kailangan pala ng publication ng pat na katunayan na patay na siya or na-publish sa dyaryo, local dyaryo, uh, na, na ano na siya, na for example, di ba minsan may nababasa tayo sa mga dyaryo na si ano, ganito ay namatay na, ano, ganyan ganyan. So kailangan yun kahit na ritaso lang nung uh, kopya nung publication na yon or resibo nung publication, kasi alam ko may babayaran ka rin dyan eh. So kailangan ng publication nun, sa publication nun na na-publish na siya ay si ganito ay pumanaw na. So ayun, makakuha mo yan sa mga nag-aan nagpiprint ng mga dyaryo, gumagawa ng mga newspapers. Pangwalo, kailangan din ng affidavit of extrajudicial settlement. So ito yung kasunduan nilang lahat na mag, lahat ng tagapagmana, si nanay o si tatay, at lahat ng kanilang mga magkakapatid, si panganay, si bunso, ayan, si, si Kung sino man yan ang mga tagapagmana niya, kailangan nilang makapirma lahat doon sa extrajudicial settlement na yon. So isa lang naman tong affidavit, ayan, na kailangan nakanotaryo. So lahat dapat nung tagapagmana, for example, sampu yung anak, kailangan lahat sila doon nakapirma kasama yung asawa kung buhay pa din yung mga magulang. Ah, nakalagay doon na lahat sila ay pumapayag na ibenta yung ari-arian o yung sasakyan, motor na iyon. Okay? So ma-, ma-, may mga form yan. Pwede kayo magpagawa niyan sa mga notary or mayroon din sa online, may mga format niyan. I-edit nyo na lang sa mga pangalan at saka kung ilan yung mga pwedeng pipirma. Pangsyam, kailangan ng H P G P N P clearance kung papatransfer mo sa pangalan mo. Okay? Kung nakabili ka ng ganyan o bibili ka pa lang ng sakyan o motor na may napatay na nga yung may-ari, kailangan yon yung mga requirements na nabanggit ko. Then kung papatransfer mo na, kailangan ng H P G P N P clearance. Tapos kailangan din ng photocopy ng I D mo. And then kailangan din ng insurance under your name. At kailangan din ng emission kung expired na yung sasakyan o motor. So, yan po yung eksaktong requirements kapag ang uh, nabili mo o bibili ka ng motor, motor o sasakyan na patay na yung registered owner. And then, kung kumpleto na lahat yan, pwede ka na mag-proceed, mag-proceed sa transfer of ownership. Ayan, magkano naman ang gagastusin ng mga ganyang proseso. So, itong bibigay ko ay estimate lamang. So, hindi siya sigurado, hindi siya eksakto, pero hindi siya lalayo dito. Okay? Sa L T O, ang babayaran mo doon, sixty pesos kung nakarehistro pa yung motor. And then, kumuha ka ng insurance under your name, siguro nasa, sabi natin five hundred, depende kasi sa insurance company. Tapos kukuha ng H P G clearance, six hundred, depende din sa area. Meron mga mahal eh. Pero depende kasi sa area nga. So sa kinukuhanan ko sa Manila, Quezon City, six hundred. So yan yung um, more or less gagastusin mo kapag papatransfer of owner mo. So sa mga affidavit, tsaka sa mga notary, iba pang mga documents, siguro ipoprovide ito naman sa'yo ng seller dapat. So hindi dapat ikaw ang mag-aasikaso niyan, no? Kasi hassle na masyado. So kailangan bago nila ibenta sa'yo, yun yung mga hingin mong requirements. Okay? So paano naman yung process? Uh, meron akong video sa aking YouTube channel kung paano magpa-transfer of ownership. So, then i-slide ko na lang din dito. Uh, pumunta ka sa H P G, kumuha ka ng H P G clearance, pumunta ka sa L T O. Kung hindi mo mother file, kumuha ka muna ng confirmation request, three days waiting yon, mauna na yon sa pa-process mo. And then, kumuha ka ulit ng, kapag kumpleto na mga yan, H P G tsaka confirmation request, kung mother file mo, hindi mo na kailangan ng confirmation request. Uh, kung kumpleto lahat yan, pumunta ka sa L T O, sa, pumunta ka sa inspection, bigyan ka nila ng form, inspect nila yung motor o sasakyan mo, and then, kapag ka okay naman, uh, pumunta ka na sa evaluator or sa, uh, depende sa window, depende sa bibigyan nila, evaluator or uh, confirmation. Then after nun, check nila kung complete requirements mo. Antayin mo na lang pangalan mo, tawagin ka sa cashier. Tapos kapag nakapagbayad ka na, releasing na. So more or less ang ginugugol sa L T O nasa one to two hours. Depende pa sa pila. Okay? So yun lang po. Kung may dagdag kayong katanungan, comment down below, sasagutin natin. Sharing is caring!